So yun, so nga pala, maiba naman tayo mga kakip. So bali, share natin yung experience natin dito kung paano tayo nakapunta sa Canada. Sa umpisa, tsaka kung magkano yung budget natin. So bali ito mga cubes, maniniwala ba kayo na ang budget namin ni Esme nung nagpunta kami dito sa Canada is $600 lang, dalawa na kami. Wala kaming dalang pangrenta. Yun lang. So bali $600, tsaka ano, mga pagkain na dala namin galing Pilipinas. So yun. So yun na lang ang aming budget mga ka-cubes ha. Pero eto naman po ang catch. So temporary foreign worker po tayo. Dati po tayong temporary foreign worker. Tsaka ang kagandahan po nun, nung kinuha tayo nung ating amo dito sa Dubai noon, nung kinuha niya tayo, so bali sinagot niya yung ticket natin. Sinagot yung ticket natin, tsaka yung ticket ni Nag-iisang Ikaw. So dalawa kami sinagot nila yung ticket. Ano ba itong cord na ito, mga ka-cubes? So sinagot nila yon. Sinagot nila parehas yung ticket namin. Tapos isang buwan din. Isang buwan nilang sinagot yung ano, isang buwan nilang ano ba yan? Nabubulol ako. Isang buwan nilang sinagot yung bayad sa Travelodge. Kasi nga, sinabi ko bago ako pumunta dito, bago ako umoo na wala akong pera talaga. Yan ang sinabi ko. Tsaka wala akong kamag-anak, wala akong ano. So, sila nag-arrange ng titirahan namin ng for 1 month. 1 month dito sa Canada. So, sakto naman, yung kumpanya namin dito, malapit sa 401, dito sa Ontario, Scarborough, merong ano yan, merong hotel na katapat, Travelodge Hotel. So, doon kami binook nung may-ari, kasi family owned pa dati yung kumpanya namin eh. Family owned siya. Doon kami binook. Binook kami ng for 1 month. So, libre breakfast na yun. So, nakatipid na kami. So, bali 600 na dala namin. So, bali ano, tinipid-tipid na lang namin yon. Tapos yon. So, bali, naniniwala rin ba kayo? Nabuhay kami nun sa dollar store, mga kakilala. So, sa dollar store, bumibili kami ng mga yung dapat namin panggamit, ng gagaya ng plato, kutsara, tinidor, yun na, doon kami bumili sa dollar store. Tapos noon, ano pa ba, ano, tapos yun nga, yung libre breakfast, so nakakatipid kami. Tapos malakas din ang loob ko nga, so yun, naghanap-hanap kami ng ano, room for rent lang muna yung ano, yung pinakita ko noong nakaraan. Nag-rent kami doon, nakahanap ka na ng room for rent for couples. So bali 550 ata yun o $500. So, pero hindi ko naman akalain na ano pala, na meron pala dito yung first and last, yung kailangan pala no. So bali, wala pa kaming pera no. So bali, nakiusap muna kami doon sa Pilipino. Buti Pilipino. Pilipino si Ate Helen, sila Ate Helen yung nilipatan namin. Yun, doon kami lumipat. So nakiusap ako na kung pwede, tsaka kakilala naman kasi nung ano, isang katrabaho namin dito, kakilala niya na kung po pwede, Ano, sa sahod na namin na ibibigay yung first and last. So bali one month muna kasi bago pa nga lang. So wala rin akong dala talagang pera, wala kaming pera noon. So yun lang, $600 lang. So nag-advance lang kami ng one month tsaka deposit. Tapos yung isa pang buwan sa susunod na sahod na. Since every 2 weeks naman yung sahod. So pumayag naman siya, pumayag, mabait naman sila. So pumayag siya, yon. So doon kami, mga naka isang 1.5 year or 2 years ata din kami doon. So tapos doon, nung naging stable na yung trabaho, yung medyo tumaas na yung trabaho, nataasan na yung increase ko, tsaka, ay, hindi pa pala ako na-increase noon kasi 2 years pala yung kontrata ko noon. So fix yung sahod ko noon sa 2 years. Tapos noon, yung kagandahan lang ano, mga ilang buwan lang, nung nakita nila yung performance natin, inabsorb nila si Mrs., si nag-iisang ikaw. So parehas naman kasi kami nagtatrabaho sa printing press noon sa Pilipinas. So tinanong nila kung gusto rin ba daw ni Mrs. na magtrabaho na so ano, kung gusto niyang pumasok din doon sa kumpanya. Sabi ko, oh, okay po, sige. Sabi ko gano'n. So, yun, so bali hindi ko siya pinag-apply. Siya, ako ang tinanong nung ano, nung sa production planning ata noon, nung time na yun, yung planner namin, kung gusto ko daw ipasok yung asawa ko. Sabi ko, oh, sige, malaking tulong yun. So yun, so bali nakaluwag-luwag kami noon. So after noon, lumipat kami ng apartment, kasama pa rin namin yung kasakasama namin, yung ano namin, yung dalawang bata, tsaka sila Kuya Bibo, tsaka si Ate Tina. Kasama namin sila noon sa apartment. So nag-sharing pa rin kami sa apartment noon. So malapit lang din dito sa kumpanya. So walking distance lang din. So mana kami ng 2-bedroom apartment. Umalis na kami doon sa medyo malayo kila Ate Helen kasi nga nagbabiyahe pa dito, nilalakad lang namin dito. Walking distance lang din dito talaga. So yun ang ginawa namin. Tapos doon, mga 2.5 years din ata yun. So nung naging stable na, tumaas na, naging ano na, nag-apply na ako ng PR. <clears throat> Nag-apply na ako ng PR. So nakapasa naman yun. So sa PR. So yun nga, dumating yung rules na dapat ma-PR ka na. Kung hindi, uuwi ka. So kaya talaga minadali-dali ko yun. So inano ko, talagang ginamit ko yung Canadian Experience Class. So 2 years o 1 years lang ata yung kailangan doon sa Canadian Experience Class para maka-qualify ka sa application ng permanent residency dito sa Ontario. So yun, so since skilled worker yung ano ko, NOC, hindi ko na matandaan yung NOC level ko noon eh. So ano ako, pwede ako mag-apply agad. So ewan ko, wala nang points points yun. Basta yung NOC class ko kasi mataas sa skilled work kasi. So kaya siguro wala nang points. Pero required pa rin ako nun ano, mag-exam ng IELTS. So IELTS yun. So bali yung IELTS, binayaran ko yun. So the refund ko na lang sa kumpanya. Buti binalik nila yun. Pero yung pag-apply ng PR, DIY na yun. Nag-DIY na lang ako nun. So lahat ng mga requirements, kinuha ko. Tapos yun nga, pinasa ko. So ano lang, one shot lang yun. So awa ng Diyos, da bali na nakumpleto natin yun. Na naipasa natin yung PR. So mga ilang buwan lang lumipas. So ano na, ano tayo, na-accepted tayo sa PR, permanent resident na tayo. Tapos nun, yung permanent residency namin, kung saan kami nag-exit. Alam niyo kung saan? Sa Niagara Falls.
Niagara, nagbasa-basa muna ako noon. Niagara Falls, so bali April yun, tanda ko April yun eh. So, nakiusap ako doon sa isang kasama namin, si Romy. Nakiusap ako kung pwede na kami samahan doon sa Niagara Falls. Maglalakad lang kami doon sa border. Kasi nabasa ko pwede pala yung maglakad sa border. So maglalakad ka lang sa border, magpa-flag poling ka kung tawagin. So sa Niagara Falls to exit ka ng US. So exit ako, balik, sabi ko doon sa US, ano, magpa-flag poling ako for permanent residency. So yun, so imbis na uuwi kami or lalabas kami ng Canada, doon na lang ginawa ko, nakatipid pa kami ng pamasahe. So yun, lakad kami sa bridge gabi, tapos balik, tapos yun. So dala-dala namin yung passport namin, tsaka yung papel na ano, permanent residency, yun nga. So ay, yun pala, kalimutan ko, hiningi pala yung ano, passport namin noon para tatakan ng for permanent residency ata yun or for application pa sa yun. So yun, so babalik tayo sa Niagara Falls. So sa Niagara Falls na nga, yun nga, lakad kami, lamig pa nun. Malamig-lamig pa. Tapos yun, sabi, oh, natatawa nga ako noon nung nasa ini-interview pa kami noon for permanent residency kasi parang landed kami. Landed immigrant na kami, pero naglakad lang kami from US to ano, to Canada ulit, pabalik. So, tinanong pa, may dala ka bang pagkain? No, <laughs> sabi ko, wala. Kasi we just crossed the border, we just did a flag poling. Oh, this is just formality lang daw. Tapos sabi, magkano dala mong pera, ganito, ganito. <laughs> Sabi ko, yun lang po, yung sahod ko lang. <laughs> Sabi ko, yun lang. So, nag-stay kami doon ng one night. Nag-stay kami doon ng one night sa Niagara Falls. Doon na rin kami natulog. So, yun, nag-celebrate na rin kami. Kasama namin si Romy noon, ng time na yun. So, yun. So, yun yung naging ano namin noon. So, kaya po, yun yung naging ano namin. So, kung paano kami nakapunta dito. Tapos, yun nga pala. So, babalik naman tayo sa Pilipinas. So, kung paano pala, Pilipinas pa. Kung paano naman kami nakapunta dito noon. So, yun. So, bali ang kwento naman nung kasi, yun nga, sa mga hindi pa nakakaalam. So, bali, ano lang, dati na ako nagtatrabaho sa Dubai, pabalik-balik na ako noon. So, naka 5 years or 6 years or 8 years na ata ako sa Dubai noon. So, pabalik-balik na ako noon. Dati akong operator, tapos yung pangalawang balik ko, naging QA officer na ako noon sa Dubai. So, yun nga, nung paano ko nakita yung trabaho ko dito, sa isang maliit, napakaliit ads lang noon. Sobrang liit noon. So, yun, nagbabasa-basa ako kasi night shift ako noon, palakad-lakad lang ako since quality control tayo doon. So, ini-inspect ko yung mga bawat area doon. So, sakto naman sa guardhouse doon, meron dinideliver na dyaryo. May dyaryo dinideliver doon. So, yun. So, English siya. So, kasi sa Dubai, Arabic eh. So, English siya. So, yun. So, yun. So, pagbukas ko sa classified ads, nakita ko napakaliit, ano. Sabi, Muller Martini Operator Wanted, Canada, immediate hiring. Ba? Sabi ko, ba? Alam ko itong makinang to. Sabi ko ganun. Ayos to, ma-apply to. So, habang pagbalik ko doon sa opisina ko sa Dubai, so bali nag-apply ako, nag-email kaagad ako, in-email ko doon, blah, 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 ganyan, submit ako. Tapos, yun nga, natutulog ako, so umuwi na ako noon, kasi night shift na ako noon, so uwi ako. Pagising ko sa umaga, may na-receive akong email agad, response, ang bilis mag-reply, yun nga, ang nag-reply, Yung dati kong manager nung una kong trabaho sa Dubai. Yung dating plant manager doon. So hindi ko akalain na nandito na siya sa Toronto, Ontario. So dito siya nag-ano, dito na siya nagtatrabaho. Tapos siya yung technical manager. So siya pala yung may project ng makina na dati ko rin pinagtrabahuan doon sa Dubai. So siya yung may project doon. So kaya sabi niya, wala daw siyang mahanap na operator doon sa Canada kasi nag-iisang klase nga yun. Wala siyang mahanap doon. So sabi niya, so saktong-sakto daw. Sakto daw ako kung pwede, kung gusto ko daw, immediate kung makakaalis ako. Sabi ko, oo, pwede, pero kailangan ko pa rin magpaalam, syempre 2 weeks. Tapos yun, sabi niya, sige, ay papakausap na kita sa HR, sabi niya, saka doon sa ano, sa kanang kamay ng may-ari. So sa kanang kamay ng may-ari, family owned nga eh. So yun, so pinakausap niya ako noon. Tapos yun, so kinabukasan na umaga na, hapon na tumawag agad. Sabi ko, grabe. Hapon, hindi pa nga ako nakapasok. Sabi ko, sige, gising, pwede naman ako magpa-late. Sabi ko, phone interview kaagad, ang bilis. Isang araw ako nag-email, kinahaponan, phone interview kaagad. Interview kaagad ang nangyari. So, ganun kabilis. Sabi ko, ayun, kaya sa tuwa ko doon. So, dahan-dahan pa nga kasi at sa Dubai, flat na. Ano yun eh, partition lang kami. Hindi ko alam, nakikinig pala yung kasama namin na <laughs> sa kabilang partition. Kaya, kuya, alis ka na, magka-Canada ka na. <laughs> Sabi gano'n sa akin. Sabi ko, hindi, interview pa lang naman yun. Sabi gano'n. So, ano yun pa rin kung okay ba o hindi. Tapos yun nga. So yun, sabi, okay, congratulations, hired ka na. So, bali, ikaw na yung kukunin namin. So, tignan na, yun nga, may training pa daw sa Germany. Eh, kaso hindi naman ako umabot sa Germany kasi medyo natagalan nga yung pagpa-process, hindi pala ganun-ganun kadali yung pagpa-process nun sa ano yung visa sa Canada. So kailangan pa nilang mag-post ng 14 days na wala silang makuha doon, wala silang makuha dito na tao. Tapos yun, mag-apply pa sila ng LMO. Yung tinatawag ng LMO yun dati, ngayon LMIA na siya ngayon. So yun ang ano nun. So natagalan yun. Tapos doon, so nag-decide ako nung lumabas na yung LMO ko, nag-decide ako noon na ano, nag-decide naman ako noon na magpaalam muna dito, ay dito pala, nagpaalam ako emergency leave sa ano, sa Dubai, na uwi muna ako Pilipinas, sabi ko gano'n. So uwi ako Pilipinas kasi may asikasuhin ako. <laughs> Pero hindi na, wala na akong balak bumalik doon kasi nga approve na, confirm na, may kontrata na kami. So ako na, ipa-process ko na lang siya sa Pilipinas. Sa Pilipinas ko na lang siya ipa-process yung ano ko, yung ano ba, syempre parang OFW pa rin ako noon eh. So kasi under work permit, so direct hire. So ako na magpa-process doon direct hire. So pumunta ako ng POEA, ay hindi pa pala POEA. So bali nag-apply pa ako ng ano sa Canadian Embassy. Ano ba 'to? May papasa ano. Nag-apply pa ako sa Canadian Embassy pala. So ng ano, work permit visa. So yun, doon din natagalan din ako doon. Natagalan din ako doon sa work permit doon.
Kasi ang nangyari nun na yun, naikwento ko na rin. Yung sa medical, lintik na. Ang nagpatagal yung medical, nagbakasyon daw yung doktor nung ano, nung nag-handle ng file ko. Kaya ano, kaya natagalan. So ngayon nga, nag-email na yung embassy ko, natanong kung nakapagpa-medical na daw ba ako kasi follow up na pala ng follow up yung dito sa Canada, doon sa Pilipinas, kung bakit hindi pa nag-grant yung work permit ko. So ang hinihintay na lang pala yung medical ano result. Eh wala, inupuan pala ng nationwide. Inupuan ng nationwide yung result. So yun, so bali, tumawag sa akin yung sa embassy, yun nga, sabi ko nakapagpa-medical na daw ako. Sabi ko yes. So sabi niya ano, as a proof, send mo na lang yung ano, resibo na nakapagpa-medical ka na, hindi na hinintay yung result na ipapasa pa sa embassy ata. Basta yun, pagka-send ko ng kinabukasan ilang araw, passport request. Passport request na kami. So visa approved na yun. Pero yun nga pala, so mga ilang months, almost 5 months ata or 4 months ako noon, nagtrabaho rin ako sa call center. So sa mga hindi nakakaalam, dati rin kasi ako nag-call center noon, pag umuwi ako ng Canada, ay ng Canada lang, ng Dubai, nasa call center din ako. So naghintay ako noon. So 5 months, trabaho ako sa call center habang iniintay ko yung ano, habang iniintay ko yung ano, visa ng Canada. So yun nga. So nung lumabas yung visa, so yun, so tuwang-tuwa naman kami, tuwang-tuwa na ako noon. Eh teka, teka lang, may papasok na order, tingnan natin. Oh yun, tinanggal ko muna. So yun, tuwang-tuwa naman ako noon. So bali yun, nagpaalam na rin ako sa ano, sa operations manager ko doon sa call center doon. So syempre nga, so sabi ko, oh, magandang opportunity dito sa Canada. So umagree naman siya. So hindi niya na ano, sabi niya, okay lang, sige, hindi mo na kailangan mag 2 weeks kung kailangan mo nang umalis agad. So okay lang. So sabi ko, sige, okay lang sir, 1 week pwede pa naman. Sabi ko, gano'n, kaya pa. So yun, umuwi muna kami ng pagtapos doon. In-arrange na namin lahat ni nag-isang ikaw yung kailangan namin gawin. So yun, umuwi muna kami sa probinsya nila. Yun, nagbakasyon kami ng isang linggo doon. So tapos yun na, prepare na kami papunta dito sa Canada. So yun na, so first time namin yun. First time niya rin aalis ng Pilipinas noon. So first time niya sasakay ng, ay hindi na pa pala niya first time sasakay ng aeroplano. First time niyang magta-travel ng ganong katagal ng 16 hours mahigit sa aeroplano. So ako, sanay na tayo dyan. Lagi tayong lumalabas ng Pilipinas eh. OFW nga kasi tayo. So yun, no. Yun po yung kwento namin kung paano ako nakapunta dito sa Canada. So yun, so tsambahan lang taga, tsaka swertihan, tsaka skills. So wala naman taga po akong balak mag-ano. Wala akong balak talaga magpunta ng Canada. Yun lang nga, kasi nga, sabi ko, okay na yung trabaho ko sa Dubai noon. Umpisa na, bossing-bossing na tayo sa, ano eh, sa Dubai noon eh. So pautos-utos na lang tayo, pa-check-check eh. Tapos dito sa Canada, ito, trabahador ulit tayo <laughs> mga cubes. Pero hindi, mga cubes, maganda dito yung ano talaga. Maganda dito yung technical work sa Canada. Yun lang ang napansin ko. Ano, mas priority ka kaysa doon sa mga supervisor. Ano, Kami pa nga nag-uutos sa supervisor dito. <laughs> So, mauna silang aalis kaysa yung mga blue collar dito, so mga skilled. So, mas talagang priority na. Minsan malaki pa yung sahod ng mga ano talaga, mga skilled worker kaysa sa mga operator, yung mga nasa opisina. Di gaya sa Pilipinas. Sa Pilipinas, minamatay yung mga ganito, yung mga skilled worker sa Pilipinas, yung mga construction, yung mga machine operator. Pag yun ang tingin sa Pilipinas, sabi, ay, ano ka lang, production operator ka lang. Mas priority na yung mga nasa opisina, pero hindi nila alam dito, ang priority dito yung mga nasa ano, skilled worker talaga. So yun, so yun lang po yung ating kwento. So kung may katanungan po kayo, so bali direct hire po ako, hindi po ako gumamit ng agency. So DIY lang tayo, bali basa-basa lang talaga ako no. So yun lang, talagang lakasan lang ng loob. So yun lang ginawa natin. So yun, so bali ito ngayon, citizen na tayo. So bali ang bilis ng panahon. So hindi ko akalain na makakapunta tayo dito, tapos yun, makakasama natin si nag-iisang ikaw. So yun, so kaya gusto-gusto ko rin yun. Kaya sabi ko okay lang kahit wala akong idea kung may tax ba dito or wala. Basta magkasama kami yun. Sabi ko kasi pag sa Dubai, every 2 years, 1 year lang ako nauwi, tapos 1 month vacation. So yun. So yun, so sana po <laughs> nagustuhan niyo yung kwento ko. Yung wala ka kwenta-kwenta-kwento natin. So kung may katanungan po kayo dyan, yung mga gustong pumunta dito sa Canada or what, yung paano mag-apply ng PR, kung may maitutulong po ako, PM lang po kayo. So yun po, so bali, intay-intay muna ulit tayo ng ano, intay-intay uli po muna tayo ng order. So yun po, kita-kits po ulit tayo. Marami pong salamat. Wag po natin kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Salamat.